Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, ANDYS Vlog. Ito, talagang napakainit na naman nitong ating tatalakayin. Makikita po natin sa rolling ng video na yan. Panoorin po muna natin bago tayo dumiretso. Sinubo! Sinubo ang hindi niya pag-aari. Ano tong hindi niya pag-aari na ito? Ninakaw na pera. Ay, nayupak na ito. Nagtatrabaho sa airport. Ay imbis na magbantay ay magnanakaw pala ito. Ang pera na dollar ay sinubo sa kanyang bibig kasama ang kanyang daliri. Kitang-kita nyo naman po, mga kaibigan. Laman ng video na yan ang ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito kung nagustuhan niyo po. Ako po'y muling nakikiusap, mga kaibigan. Kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Sapul sa CCTV ang isang screening officer sa NAIA habang isinusubo ang kinupit na dolyar sa wallet ng isang pasahero. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Huli sa CCTV ang isang babaeng security screening officer sa NAIA matapos lunukin ang mga nakatuping pera na nagkakahalaga ng $300 US. Kasunod ng ulat ng umano'y pagnanakaw sa isang papaalis na pasahero nitong ikalawang linggo ng Setyembre. Sa isinagawang investigasyon ng airport authorities matapos magreklamo ang pasahero, unang kinapkapan ang naturang security screening officer pero walang nakuha sa kanya. Nang reviewin ang kuha ng CCTV sa lugar, pasado alas 8 ng gabi nang ilagay ng complainant ang kanyang shoulder bag sa inspection tray at dumaan siya sa Advanced Imaging Technology machine. Sunod nito, dinala ng naturang security screening officer ang tray kung nasaan ang bag ng biktima sa inspection table at nagsagawa ng manual search sa harap ng complainant. Base sa ulat, matapos ang ginawang inspeksyon, makikitang lumayo sa bag ang screening officer habang tila may hawak ito sa kanyang kaliwang kamay na sinundan ng mabilis na paglalagay sa kanyang bewang at saka bumalik sa inspection table. Matapos ito, bumalik sa screening area ang complainant matapos madiskubring bukas at nawawalan siya ng pera sa wallet. Pasado alas 8:30 naman nang magkaroon ng komprontasyon ng pasahero, ang security screening officer at iba pang personnel sa lugar.
Bago naman mag alas 9 ng gabi sa kuha pa rin ng CCTV, inabutan ng tubig ang security personnel na nagsagawa ng inspeksyon ng kanyang kasamahan. Tumalikod siya sa CCTV pero nahagip naman ng isa pang CCTV ang paglunok niya sa pera. Gumamit pa ng panyo ang security screening officer habang nilulunok ang mga dolyar. Base sa findings, lumalabas na kasabwat din ang dalawa pang personnel na kasama ng naturang security screening officer. Hindi naman na nagsampa ng kaso ang biktima kaugnay ng insidente. Sa inilabas na pahayag ng Office for Transportation Security, nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa MIA at PNP Aviation Security para mapanagot ang sangkot sa insidente. Hinikayat ni OTS Administrator Undersecretary Aplasca na isumbong ang mga tauhan ng OTS na may ginagawang iligal na aktibidad para tuluyan ng malinis ang kanilang hanay. Ayon pa sa OTS, tukoy na ang sangkot sa insidente habang nagpapatuloy pa ang pagkalap ng ebidensya kaugnay nito.
Okay, alright. Yan po mga kaibigan. At napakaliwanag sa rolling unang video ay itong babae na ito ay nagnakaw ang isang pasahero. At hindi po natin nakuha ang pangalan ng pasahero. Kaya dito po tayo magbabatay sa rolling ng video na ito. Bago tayo magpatuloy ay shout out at maraming salamat PTV. Ipahintulot ho ang paggamit ng inyong video clips. Suportahan po din natin yan mga kaibigan. Eto, at talagang alam nyo ko ito ipadaanan muna natin at talakayin dahil ito po ay importante rin mahalaga na dapat ano ba ang nangyayari dito? Hindi po ito bagong issue mga kaibigan eh. At kaunting padaan lang po. Hindi lang po sila ang naging biktima diyan ho sa airport. Maging ako po, on the record po ito. Hindi po tayo nagmamayabang at hindi tayo nagsisinungaling. Ako po ay biktima rin diyan sa airport diyan, ha, sa NAIA. Nang ganyang ika nga po'y pagnanakaw ng mga hinayupak na ito na nagtatrabaho diyan sa airport. On the record po, may upload po ako diyan live diyan po sa akin channel. By month of January, mga kaibigan. Ako po ay naging biktima din diyan sa airport niyan ng mga magnanakaw na hinayupak na inuulit ko. January ho, 2000, ngayon taon na po ito. January 2023, galing po ako ng Hong Kong, mga kaibigan. January 28. Ay eksaktong ano yon, eksaktong date. January 28, alas 11 po ang aking flight sa Hong Kong. Papunta po diyan sa sa Pilipinas, mga kaibigan. Sakay po ng, hindi ko na babanggitin itong airlines. Baka ayaw ko na mag-promote eh. At dumating po ako diyan sa airport ay approximately mag-aalauna. At nagkaroon po ako ng connecting flight sa isang paliparan ho. Hindi ko na rin sasabihin kung anong paliparan ito, but on the record po yan sa upload ko sa video na yan na aking pagtatalakay. Live pong tinalakay po, mga kaibigan. Ito pong based on my experience na ito ay aking pinapaalam sa inyo dahil karugtong po dito at may kaugnayan dito sa ating pagtatalakay na ika nga po itong mga hinayupak na nagtatrabaho, hindi lahat diyan ho sa airport ay ubod ng mga magnanakaw talaga. Katulad po ng nasabi ko, based on my own experience, taong January 28, 2023. I'm very sorry kung ako'y nagkamali, basta alam ko, January 28. But anyway, nandiyan na mo sa record ko. Nanggaling po ako ng Hong Kong, bumili po ako ng mga Giordano na damit diyan ho sa Central sa Hong Kong. O kung sino man nakakaalam na taga Hong Kong. Central ho, Giordano, mga kaibigan, ay nandyan ho ako namili. Para na sa ganun po ay mayroon akong mga pasalubungan sa Pilipinas ho. At yung iba ay siyempre gamit ko, Giordano na damit. Ay pag sinabi po, ay pati Giordano nabanggit ko ha, shout out Giordano, baka naman. Sa madalit salita, alam ko naman ho ang mangyayari na. Kaya kahit kaunting pera ho, diyan ho sa ika nga po'y bagahe ko, ay hindi po ako naglagay, mga kaibigan. Dahil alam ko na ho ang mangyayari, ay mga magnanakaw po diyan, hindi lahat ang mga nagtatrabaho eh. Oh, kaya hindi po kahit $5, hindi po ako naglagay ng pera diyan ho sa ika nga po'y bagahe. Kung todo nakalahas ako, bilang vlogger, mga kaibigan, ay siyempre, ay karapatan po natin magsuot ng alahas. I'm sure ito yata ang suot ko, may mga bracelet ako. Ay napag-initan ho aking bagahe. Sa madalit salita, doon po sa pagdating sa Pilipinas, ang aking bagahe ho ay wala na mga laman na Giordano na damit. Ba't wala ho nakuha na pera, mga kaibigan. Ngayon po on the record dyan, nandyan po sa ano ko, nandiyan sa aking upload, babayaran po ang aking mga bagahe, mga kaibigan. Sabi ko, huwag nang bayaran na aking mga bagahe. Ang gusto ko, bigyan nyo ng leksyon itong nagtatrabaho diyan sa airport na sangkot dito, mga kaibigan. Hindi po ako nagpabayad. At ang sabi ko sa kanya, kahit ako hindi mag-complain, ay dapat bigyan nyo yan dahil may CCTV. Bigyan nyo ng ika nga po ay leksyon. Alam no kung ibig sabihin ng leksyon. Dahil kung Maabala ho ako eh, dahil marami kong pinupuntahan ang gusto kong ipunto dito. Kaya ang sabi ko, huwag nyo na akong bayaran. Ang importante dito, bigyan nyo ng leksyon. Nagkasala ito sa pagnanakaw. Bigyan nyo ng leksyon. That's why mga kaibigan, hindi ko na sasabihin kung ano ay ikangay mga ibang nangyayari pa. Dahil haba po ito ang ating pagtatalakay. Pinadaanan ko lang po mga kaibigan, naku po, buhay na ika nga po'y nagpapatotoo na biktima po tayo na mga magnanakaw diyan sa airport, mga kaibigan. Ha? Just imagine, ang mamahal po ng damit na binili ko, Giordano. Isang maleta. Nawala. Walang tinira. Ang tinira lang po ay aking brief. Ha? Ilang pirasong brief ang aking tinira? Ay butit may tinirang brief. <laughs> Diyos ko po, Rode. Okay, pinadaan na lang po natin. Ba't mahabang talakayan po yan kung padadaanan ko yung aking experience dyan. At ito po ang talakayan natin mga kaibigan. Makikita po natin sa rolling ng video na yan. Yan po sa rolling ng video, isang hinayupak na babae. Sexy, maganda to eh. Oh. Maganda ang katawan. Na ika nga po ay panlabasan nyo. Makikita po natin diyan sa screen. Hinayupak na ito. But, ang laman po nito ng kanyang kalooban ay isa palang magnanakaw. Ha, ay huli sakto, oh mga kaibigan. Kitang-kita, sinubo. Magaling sumubo itong hinayupak na ito eh. Lalo siguro sa gabi, magaling itong sumubo. Ay araw na araw mga kaibigan, ay may camera pa, maraming tao. Oh, pangitang-pangita sa video na yan na napakagaling nitong hinayupak na ito na sumubo. Lalo na po sa gabi ito, mga kaibigan. Ha? Sobrang galing itong sumubo. Ha? <laughs> Diyos mio. Ha? Dapat po bang igalang ito, mga kaibigan? Ano ang karapatan nito na dapat igalang pa, mga kaibigan? Ay, mantakin mo. Alam nyo, hindi lang po ang problema dito ay sa tauhan ng mga magnanakaw. Hindi na ito bago eh. Hindi na po ito bago na ganito. Na ika nga'y mga sitwasyon na marami pong mga nawawala na bagahe diyan, ninanakawan ng pera. Tanimbala pa noon. Pero yung tanimbala na panahon po ni Duterte na dating Pangulo ay medyo nabawasan at hindi na po ika nga pinagpatuloy yung iba. But ang napalit po naman ay sandamakmak ng mga pagnanakaw sa bagahe. Anak ng katakot-takot itong mga ito. Ha? Alam niyo kung pakikinggan niyo ang mga interview sa TV nitong mga hinayupak na mga naglilingkod diyan sa paliparan na yan, ha? Sa airport, diyan sa Manila.
Kung pakikinggan nyo ay napakagandang pakinggan. Ha? Napakaganda ho pakinggan. Kahit ako, based on my experience ho, kaharap ko ang mga nandyan ho sa airport, may mga video ho ako. Nung ako po ay nanakawan diyan, ang gaganda ng inyong paliwanag. Hanggang paliwanag lang kayo eh. Pero pagtalikod po ng inyong ikangay, mga kausap, hindi nyo na ho ginagawa ang inyong mga trabaho, kayong mga nandiyan ho sa pwesto. Kung todo naka-aircon kayo dyan, nakabarong. Ba't anong ginagawa nyo? Pinapasweldo kayo ng taong bayan. Ba't hindi nyo magawa ang inyong trabaho? Na ika nga po pag may nagreklamo dyan, hindi ginagawa nyo lang po inyong trabaho one time na nandiyan ho sa harap nyo na nagreklamo. But kapag ang nagreklamo ay tumalikod na ho, wala na. Hindi nyo binibigyan ng leksyon ang mga nirereklamo. Katulad ng reklamo ko ho noon. Ha? Alam nga mo mag-abala pa ako. Ay ang dami kong pinupuntahan. Ay magandang ganda ng usapan natin. Naika nga po hindi ako magpapabayad. Ay ngayon, anong ginagawa nyo? Ay sabi ko nga, mahabang talakayan to. Kapag yung aking based on my own experience ang tatalakayin ko. Huwag na tayo magtuloy muna doon. At least naibahagi ko po sa inyo ang may aking experience. Dito lang tayo sa babae na ito na hinayupak na ito. Mga kaibigan, kayo mga kinaukulan diyan, hindi lang po itong mga ito ang dapat sisihin, ang mga ikangay hinayupak na nagnanakaw diyan sa airport. Bigyan nyo ng leksyon. Bigyan nyo ng leksyon. Ang tagal-tagal nyo nito ang nangyayari. Pagharap kayo sa camera, huwag po kayong mag-alala, gagawin po namin lahat ang aming makakaya, bibigyan po namin ng leksyon, hindi po namin itutuloy ito. Iyan po ang mga sinasambit sa harap ng social media ng mga kinaukulan na nagtatrabaho diyan sa airport. Ba't ang totoo ho, hanggang salita lang yung mga yan, mga kaibigan, kapag wala pong ika nga'y nagpursige at hindi ka mismo nagpunta riyan at ika nga po'y walang nag-file ng kaso na isang complainant ay hindi po nila tuturuan ng leksyon. Eh katulad po nito, hindi na po kailangan mag-file ng kaso diyan. Kahit hindi po, ika nga'y mag-file ang kaso, ang biktima nito may video na ito, ay kailangan po ito tanggalin sa trabaho. Sapagkat pangita-pangita naman po. Nandiyan. Ha? Eh, dito pa lang po tayo magbase. Dito pa lang tayo magbase. Oh. Eh, kailangan tanggalin automatic ito sa trabaho eh. Hindi yan hahanap-hanap pa kayo ng mga ebidensya. Kunwari kayo nagtatrabaho, pero pinapaikot nyo lang ang taong bayan. Hindi ho safety. Maganda po ang airport natin, mga kaibigan. Ba't ang problema hindi po safety dahil dito sa mga nagtatrabaho diyan, dahil diyan po sa mga hinayupak din na ika nga po nagtatrabaho sa airport na pinapasweldo kayo ng taong bayan, batang kapalit nyo ang supli dito sa mga ika nga po'y dumadaan sa airport nyo ay sakripisyo.
Ay, hindi po ako magpabanggit ng mga ganitong bagay kung hindi ko na-experience. Based on my own experience, so, in-explain ko na diyan kanina sa una ng video. Ang gagaling nyo mag-explain. <laughs> Wag po kayong mag-alala at ginagawa po namin ang gagawin. Ay ang dami pong nagreklamo diyan sa airport na yan na bakit ang pagwala ng bagahe, ang mga bagahe ay nabubuksan. Tumigil man ng isang araw, another week may mangyayari na naman. Uulitin ko po, based on my own experience, January 28, 2023, nakapile po at may record sa akin. At nandyan naka-upload sa video ko. Babayaran ako ng mga nawala ko, hindi ako nagpabayad. Dahil ang sabi ko, turuan nyo na leksyon na lang yan. Kahit hindi ako magsampa ng kaso, itong ikangapoy ng biktima sa akin. Sabi ko nga, mahabang usapin ito, itong nangyari sa akin, na biktima rin ako. Kaya ayoko na pong talakayin muli. Dito tayo nakapokus sa babae na ito. Ano po ang mangyayari dito? Ano na naman? Kahit magaling sumubo, ay nandiyan pa rin yan, nagtatrabaho pa din. <laughs> Diyos mio, mga pakitang tao lamang ho kayo. Kayo mga nanunungkulan diyan sa paliparan. Ha? Alam ko, ay gumawa po kayo ng paraan, gumawa kayo ng way. Kung todo naka-CCTV camera kayo. Ha? Ay bakit ang daming nananakawan? Wala ba kayong ibang paraan? Kung bakit patuloy at patuloy pa rin po na nagaganap itong pagnanakaw diyan sa airport. Alam niyo kung bakit? Hindi po yun binibigyan ng ngipin kung ano man ang dapat iparusa kung sino man ang tao nagkasala sa pagnanakaw diyan ho sa airport. Bagkus, tinotolerate nyo pa po, binibibi nyo. Matapang lang kayong humarap sa camera, kunwari, ganito, ganito. Pag ini-interview kayo, naku po, Diyos ko po, Rode, maawa naman kayo sa mga balikbayan, lalong-lalo na ho, ang mga OFW na biktima nyo. Na ika nga po ninanakawan diyan sa airport. Milang taon po nilang pinagtatrabaho yan, pinagtatrabahuhan. Bayani po ang mga OFW na nagbabalik sa Pilipinas dahil yan po ang remittance ay isang pinagkukunan din ng buwis na pinasusweldo sa inyo mga magnanakaw kayo na kurap diyan ho sa gobyerno. Katulad-katulad po nitong mga nandiyan na hindi ang ginagawa ang trabaho na nagtatrabaho diyan sa airport, mga kaibigan. Nako, mahabang usapin to, batang-bantayan po natin dito. Huwag po natin tularan ito ha, mga kaibigan. Isang magandang babae, sinusubo ang pera, huling-huli sakto. Oh, ayan ay dapat madinig naman dyan sa inyo, mga nanunungkulan na tanggalin sa pwesto ito.
Kahit hindi magreklamo ang ika nga po itong mga biktima, ay manggaling man lang sa bibig nyo. Natatanggalin ko ito at may ebidensya naman na nagnanakaw ng pera. Ay hindi ang pagtalikod nyo sa camera pagkatapos ng interview. Halika dito. Oh, ganito, ganito, bibibihin yun. O ay tutolerate nyo pa? Ay kung hindi nyo tinotolerate, ay dapat tanggal na yun eh. Automatic tanggal. Kahit walang mag-complain. Mga kaibigan. Eh kaya yun nga ang punot dulo eh. Kung bakit ganyan sa airport, mga kaibigan. Ha? Pinadaanan ko po ito at importanteng mahalaga. Abangan din po natin ito, mga kaibigan. Pasensya na po, ang dami. Napakadami po ng mga suggestion na kung pwede talakayin ko. Ang napakarami pang issue. But pasensya na po, may pinagkakabalahan tayo. At kung ano man po ang matalakay ko lang, ay binibigay lang po natin ng oras yung pagkakataon para matalakay. Hindi po natin pwedeng talakayin lahat kung ano man ng mga issue na sinasabi nyo po sa akin. Dahil kulang po tayo sa oras, mga kaibigan. Ha? Sana po maunawaan nyo, but hindi ko po nakakalimutan kung ano man ho ang ipinaglalaban natin. Yun po ang importante, mahalaga. Hindi po pwede po tayo na naka-stick lang sa isang issue. Dahil mga kaibigan, ang trabaho po ng isang vlogger, kapag ikaw ay patas, sa ika nga po iyong pinaglalaban, ano man na nangyayari sa ating ginagalawan, kailangan po maging mapagmatyag tayo upang nang sa ganun po, matuklasan po natin ng katotohanan. That's why hindi po tayo nag-stick sa isang issue lang. Maraming salamat po at pagpalain po tayo lahat, mga kaibigan. Abangan po natin to. Ika nga kung ano ang magiging resulta dito. Dito sa pagsubo ng dollar na ika nga po ay biktima ito nga kababayan natin na diyan po sa airport ng pagnanakaw. Maraming salamat po. Okay, kulang na lang po tayo sa oras, mga kaibigan. At pasensya na po, ang shoutout po mamaya, padaanan natin isa lang. Ha? Yeah, pasensya na po sa inyo. Talagang, nasaan na ba tayo? Shoutout po at maraming salamat, Damon Damon eh. Kande, kapag nakasuhan si Atong Antiakay, magkakabulgara na. Maraming salamat po, shoutout. Maraming salamat din, Rain de la Torre. May alam din naman talaga dyan si Atong dahil siya ang nagpapatakbo na sa bunga. Ay, tungkol naman ito sa bungahan. Shoutout, Ma'am Rain de la Torre. Arturo Tolentino, shoutout po. Maraming salamat. At sino pa ba nandito? Yan go. Salamat, Ande. Grabe, buhat po kay Arturo Tolentino ba to? Maraming salamat po. Ramon Abot, shoutout. Maraming salamat. Yan lang po muna ha. Pinadaan ko kaunti. Ma'am Divine Grace, maraming salamat din po. Sa lahat po ng hindi ko pa nababasa ang public opinion, pasensya na po ha. Sa susunod natin vlog po. At pagbibigyan ko po. Baka po sakali mabasa inyo mga public opinion. Pagpalain po tayong lahat. Maraming salamat. Abangan po. Na.
Hindi lang po tayo naka-stick. Hindi lang po tayo nakatuon sa isa ibang issue. Marami po tayong issue natin tinatalakay. That's why kung hindi man po natatalakay yung iba, ay mag-abang-abang po kayo dahil yan po ay hindi natin nakakalimutan, mga kaibigan. Ang purpose po natin para lang mapagbigyan ang mga ibang issue na kailangan talakayin, mga kaibigan, at nasa ganun po, ika nga po magkaroon naman po ng linaw. Eto po at maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Abangan po ang pag-aresto kay Arnie Teves. Bibigyan ko po kayo ng update dyan latest. Sa ika nga po sa bungero na nawawala, tinatalakay din po natin. Sana samahan niyo din po ako diyan. Sa nawawala sa katulong po na minaltrato, bibigyan rin po natin ng pagtalakay. Naku, madami to. Marami pang iba eh. Dito po, sa tinalakay natin ngayon, suportahan niyo din po ako. Marami pong iba na nagbi-request talagang yung ibang mga channel pa na ika nga po pinapatalakay sa akin dahil may nagsasabi mga impormasyon. Hindi po kayo mapagbibigyan lahat. Pasensya na po mga kaibigan, mahina ang kalaban. I am alone, but I stand na ika nga strong, mga kaibigan. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye. Palakpakan!